Na naman dumating. Oh, ba't dito ka?
Wala nga pera, hindi nga dumating allowance ko eh.
Asyete na.
Gutom nga eh.
Asyete na.
Dumating.
Libre ka naman.
Wala nga eh.
Meron yun.
Sa Lunes pa raw darating sabi.
Payosi ka naman.
Ano pala ngayon? Miyerkules, Huwebes pala ngayon.
Ako
Payosi ka naman.
Ako humingi panyosi sa'yo eh. Ikaw may trabaho, ako wala eh.
Wala pa naman kaming spotter.
Oo, spotter lang. Pwede mo lang.
Aray ko. Huwag na, nasimulan ko na.
Spotter tayo.
Sakit naman ng siya. Basta kakampi kita.
Tres lang ah.
Oo.
Tres lang ah, per game tres ah.
Pero lima naman, grabe ka naman.
Siya puta 12-5 lang.
Oh, tres lang.
Lima naman, grabe ka naman.
20 lang pusta namin eh.
Oh.
Sabay ka lang posible resto.
Oh, ba't ka kunin mo yan? Nagsimula na kami.
Kasi tapos na.
Ano, sablay ka?
Oo.
Ano, tres lang yan ah.
Sabay ka lang. Lima naman, grabe ka naman.
Oh, tres lang daw, tres.
Resto yan eh. Magkano yung resto?
Ano, ba't dito ka sa akin?
Siyempre.
Bakit?
Amo kita eh.
Hindi nga. Oh, naka-apat na game.
Si Chocho.
Tres isa.
Sabay ka nito.
Oh! 3, 6, 9, 12. O di may 12 pesos ka.
Ganun.
Wala na,
Resto kayo, 200 oh.
12 pesos.
12 pesos para auto pa.
Kaya ko may 12 ako.
12, 12.
Sabay ganun.
10 muna para walang ano. Anong barya? 12 lang, 10 lang muna.
12 talaga oh. Ayan oh. Ayan.
Ito sa iso.
Ayun sa isa, yung 25 pesos oh. Sabay ganun sa isa talaga oh.
Alam mo, dos, dos lang isa laro.
Bukas yung 12, 6.
20 ah. Sakto na yun, di ba? Lima isang laro.
O, binigyan na pala ng 20 eh.
Lima isang laro ah.
Oh!
Oo.
Ito, 10 pala oh.
10, sabay ganun, 10.
Ito 11, kulang ako piso.
Sabay ganun.
Ayaw pa 11 oh.
Kasi yung 20, yung kanina nakita ko buong 20.
Oh, Tangay, peke yun.
Bigay mo sa akin, bibilhin ko yun. Bibenta, pambibili ko, dali.
Ayun na, apat na laro, 12.
Yung buong 20 meron ba? Sabay ganun. 11 nga talaga.
Bakit?
Kawat ulo.
Ayan, wala.
Bakit?
Ilan laro yun? Ilan laro?
Apat.
Tapos,
11 pesos.
<laughs> Ay, tanggapin yung 11.
Binigyan ka naman ni ano ah.
11.
Ni Badong.
ano pangalan nito?
Iba naman yun.
Ang pangalan?
Binigyan ka naman ni Badong ng 20.
Iba naman yun eh. Bigay yun. Iba naman pang espato.
Oh, apat na laro, tres isa.
Eh, sabay ganun. Meron kayang ganun. At sa akin lang meron yun ah. <laughs>
Ano mo na pangalan? Ano mo?
Ako pa daw makunat, oh. Oh? Ano, magkano na?
20?
Magpapasko na, no?
Papasko na.
Mga papasko, kunat-kunat mo. Sino ko tatagal sa yung inaanak?
Grabe to spotter na to. Marunong sa ano, marunong pa sa nagbibigay.
Magwapas ka lang, kunot-kunot mo pa. Kinuha pa isang puno, kuya Ray, kinuha pa, no?
Oo, kinuha pa nga 10.
Walang magtatagal na.
Lupit mo.
Walang tatagal na anak-anak na.
But,
May balak pa naman ako magpakasal. Gagawin pa naman ninong to. Kaso kunat eh.
paano magpakasal wala ka na asawa?
Eh, ay, balay mo, pakasalan ako ng asawa ko.
Bakit? Babalik pa ba yung asawa mo?
Oh, sigurado. Tigang na tigang yun eh.
Paano makasiguradong babalik yun?
Tigang na tigang nga, ayun ang sigurado ko.
Ah, pag bumalik, tatanggapin mo.
Siyempre.
Papasalan, no? Papasalan.
Oo, pakasalan pa. Ikaw nga ninong, kaso kunat mo eh. Paano? Ako magiging ninong.
<laughs> Magiging ninong.
So, ayaw mo na maging ninong.
Eh, kunat mo eh. Sino pa mapapatol sa ninong ka?
<laughs> Matibay pala to. Huwag niyo kukunin inaanak to, ha? Maano pala to? May presyo.
Magkano presyo, magkano?
Magkano ba dapat mga ano?
Ninong, ninong, ninong.
Pag ninong.
Ninong?
Magkano, magkano?
Siyempre, pag ninong, 5,000. Oo nga, kung mapera nga lang, bahay lupa, bibigay ko eh.
May inaanak ka ba? May kuha bang ninong sa'yo?
Ayun lang ang problema, wala akong inaanak, kaya ang lakas ng loob ko magsalita bahay lupa.
<laughs> Kaya pala, wala palang inaanak eh.
Ah, meron akong inaanak, babae. Kaso wala pa akong pambigay.
Hindi makunat ka rin. Hindi ka na rin kilalang ninong nun.
Wala kang pera, trabaho eh. Anong gagawin ko?
Wala daw siya pambigay pero panggamit meron.
Sabay ko nun.
Namiss mo na ba siya? Miss mo na siya?
Oo, siyempre, kahit sino ba naman eh, asawa eh, mamimiss yun.
Paano yun, pag ano ah, pag tigang tigang ka na din.
Ha?
Pag tigang na tigang ka na din.
Sa sagingan.
Wala.
Sagingan.
Eh, yung sarili akong isip, alam ko kung ano paano gagawin ko yun.
Matagal ka na nag-ano? Anong tawag sa ron?
Masturbate.
Matagal na raw siya nagma-masturbate. Bagong ligo ka ngayon?
Siyempre.
Eh, yung survive mo, survive, survive, no? Masturbate.
Ligo ka ngayon?
Siyempre, maligo. Wala naman di ako maligo. Porque wala asawa, di ako maligo. Ano yun? Ano sa ilo?
Lakas ng loob ah.
Talaga ba tayo?
Yan ay bagay na bagay.
Bagong ligo lang, lumakas ng loob eh, no?
Yan ay bagay na bagay sa yung orange mong damit eh, no?
Tanda mo yung araw na to ha. Ano ba ngayon?
Sabihan mo ako
Thursday.
Huwebes.
makunat ah.
Huwebes.
Sabi mo makunat.
Oo, oh, tandaan ko yung araw na itong makunat ka.
Di mo makunat.
Ay, nako.